Ang psoriasis ay isang pangkaraniwang reklamo na nakikita natin sa ating outpatient. Ito ay na naroon sa buong mundo, higit pa sa ibang bansa, at ito ay napakalaganap sa India. Ang psoriasis ay isang hindi nakakahawa na sakit. Hindi ito kumakalat mula sa isang tao patungo sa ibang tao. Nagpapakita ito ng parang pilak puti, nangangaliskis na mga plake sa buong katawan. Mayroong iba't ibang uri ng psoriasis tulad ng guttate psoriasis, inverse psoriasis, nail psoriasis, scalp psoriasis. Sa pangkalahatan, ang psoriasis ay hindi nakakaapekto sa anumang mahabang buhay ng tao, ngunit maaari itong magbunga ng mga komplikasyon na kilala bilang psoriatic erythroderma kapag ang buong katawan ay natatakpan ng mga psoriatic plaque. Pagdating sa bahagi ng paggamot, kaya kailangan nating magbigay para sa isang mas banayad na kaso, pangkasalukuyan na paggamot sa anyo ng salicylic acid. Kahit na ito ay isang alamat na ang steroid ay hindi dapat gamitin, ngunit ang steroid ay pangunahing sa paggamot ng psoriasis na pangkasalukuyan, hindi ang oral steroid. Maaari tayong magbigay ng retinoic acid, maaari tayong magbigay ng coal tar preparations. Ang lahat ng ito, kombinasyong pangkasalukuyan. Ang lahat ng paggamot na ito, kontrol lamang, hindi nila mapapagaling ang sakit. Kaya ang mga tao ay hindi dapat makaramdam ng anumang psychosomatic tension doon dahil sa modernong paggamot, modernisasyon at magandang paggamot. Mahusay na kontrol ay naroroon. Maiiwasan natin ang komplikasyon ng psoriasis, komplikasyon ng paggamot at maaari silang humantong sa isang magandang kalidad ng buhay.